Mga kastoy, nahuli natin yung 12. Yan. Ngayon, eto, ilalagay na natin sila sa labas kasi malalaki naman na sila. Kaya na siguro nila lamig. Pagpapalitin natin sila. Yan. Yung mga nakuha natin na bago, ay ilalagay natin ngayon dito. Kasi ito, papakawalan na natin. Pero lalagay natin sa scratch yan. Yan. Hindi na sila papakawalan. Nasa scratch lang pala sila. Kasi sobrang lamig ng panahon ngayon. Sayang yung mga manok natin pag di natin <clears throat> inalagaan ng mabuti. Ayan o. Pagpapalitin natin sila, mga kastoy. Pagpapalitin natin sila. Yung maliliit dito. Kasi baka sayang kasi mamatay. Imbis na marami na tayong pagkita, eh, mga mamamatay pa, di ba? Sayang, mga kastoy, di ba? Nakikita ko kasi nagtatamlay sila eh. Mahangin kasi. Kulang yung panahon. Hindi makabuhay ng sisiw pag ganyan. Pause muna, be. Pause muna. At itong malalaki, dito natin lalagay. Para hindi sila masyado nakakawala. Basta, ito kaya ito yung lamig eh. Itong mga to. Ayan. Grabe ng pagkain. Ito kaya ng lamig, kaya dito sila. Hanggang sa ngayon. Peace out, geng geng.